Kapag pogi ang tumitig, nakakaakit. Kapag pangit ang tumitig, nakakabwisit. Minsan sa mundong ito, sasama talaga ang loob mo. Kapag pogi ang nanligaw, may pag-asa. Pero kapag pangit ang nanligaw, wala, isa di first muna, mahigpit si mama. Minsan ang dami pang requirements, kailangan mabait ka, kailangan matino ka, kailangan maganda ang course mo, kailangan may future ka talaga sa buhay, may plano ka. Pero kapag pogi ka, okay na yun eh. Ngingiti ka na lang, kikiligin na yan. Kapag pogi yung nakasagi, dream come true, kinikilig pa. Pero kapag pangit yung nakasagi, sasampahan ka ng kaso na pakamanyakis mo. May harassment pang isasampa sa'yo. Diba? Napansin niyo yung kalakaran dito sa mundo? Bakit kasi ginawan pa ng pangit at gwapo? Hindi na lang pantay-pantay. Minsan ba natanong niyo rin yun? Diba? Kapag pangit ka, luging-lugi ka talaga. Alam niyo naman yan. Kapag pogi ka, simple lang eh. Ngitian mo lang ng ganun eh. Na ganun ka lang. Pag pangit ka, kahit anong ngiti mo, mag-crumbs na lang yung pangamukha ang ngiti, hindi ka papansinin. Diba? Kailangan mabango ka kapag pangit ka. Kailangan maganda ang trabaho mo. Diba? Kailangan mayaman ka. Yung background ng family mo. Diba? Kapag pogi ka, oh, tatayo ka lang eh. Diba kapag pogi ka, tatayo ka lang ng ganun. Pag nakita ka ng mga babae, wow, di puga. Future oh. Oh, pero kapag pangit ka, wow, di puta malas. Diba?